Tanong, sino ba ang tinutukoy na ang berbo ng Diyos? Well, katupa, alamin natin sa banal na kasulatan kung ano ba ang ibig sabihin ng tinutukoy ng Diyos ang berbo. Ang sabi dito, katupa, sa Juan one talatang one. Nang pasimula siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Well, katupa, kung mababasa natin dito sa talata, walang sinabi na ang berbo kung ano ang ibig sabihin. Ayon dito sa talata, ang berbo anya ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Ngayon, alamin muli natin sa kaparehong talata, sa ibang salin ng Biblia, sa Juan one one pa rin. Ganito, katupa, ang ibig sabihin ng berbo sa ibang salin ng talata, ngunit ito po ay kaparehas. Ang sabi dito, nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama na ng Diyos, at ang salita ay Diyos. So, well, katupa, kung ipagkukumpara mo yung talata na to, na ang sabi dito, sa unang binasa nating talata, na ang berbo ay sumasa Diyos. At dito naman po, ang salita ay kasama ng Diyos. So sa madaling sabi po, ang berbo po pala ay salita. Yun po ang ibig sabihin ng berbo. Salita. Sino po yung nagsasalita? Ang Diyos. Kaya ang ibig sabihin po, ang salita ay sumasa Diyos. Kaya malinaw po sa talata na ang berbo ay salita na sumasa Diyos. Yun po ang ibig sabihin.